Hello mga mami! Ito na! Oh my gosh! Matagal ko na siya talagang... Oh my gosh! As in, matagal ko na siyang, matagal ko na siyang gustong bilhin. Oh my golly! And I'm so happy and I'm so, you know, excited to share it with you mga mami. Meron akong biniling shoes. Honestly, sa lahat ng shoes ko, dito lang ako na-excite talaga kasi matagal ko na siyang dream na shoes. So, ito ang tada! The C D G or Play Comme des Garçons. Ah, kabog! Tama ba? Tama ba yung atake? Ayun. So, meron tayo nitong binili. Grabe, ang mahal pala niya. Grabe. Di ko kinaya. Pero, dahil deserve natin, so, i-unbox natin siya. Unbox! Ayun, Diyos ko. Ang ganda pa naman ng paper bag. Ito na. Ay, oh, oh my gosh. Alam, masisira na yung paper bag. Ala, natuklap na, mami. Oh my goodness. Ito na siya. Taran! Oh my goodness! Amazing! Oh, kinikilig ako! Ayan siya, look at that. And this one is so amazing. Look! Mm. Oh, may pa ganon, mami. Di ba? I'm so happy. I reward myself. Look! Amazing! Ayan siya. Ayan! Ang ganda! I'm size thirty-seven. So, ayan o. Oh, ang ganda, mi. Matagal ko na tong gusto at ngayon ko lang talaga siya nabili. I don't know. Siguro wala akong time or wala pang budget. Char! <laughs> Mommy, ang ganda! Look at that! I am so, I know, happy and my gosh, parang ayoko na bumili ng shoes. Okay na to. Okay na. Di ko lang sure. <laughs> Pero ang ganda, mi. I swear. Size seven siya. Tapos, sabi ko, bumili ako ng play na damit naman. And this one, wala naman sa akong paggagamitan. Pero sabi ko, may aatinan kasi akong anes. May aatinan akong events or debut. Mm, di nyo kinaya yung debut. Ayan, no. So, sabi ko, simple-simple lang ako sa ano, sa Kineso, sa event. So, bumili ako, formal-formal na din to. Ayan, no. Itong long sleeve na to, ang dami ko nakikita ganito yung mga shala-shala. Pero sabi ko, gosh, pikit mata, ang mahal din pala nito. Ayan, no. Mami, ang ganda. My gosh. So, paano ko to? Ipapalaundry ko ba to? Hindi ko alam paano ba. Hindi ko nalabhan. <laughs> Mami, ang ganda. Alam mo, nakita ko yung presyo, sabi ko, oh my gosh. Pag pinagsama ko yung presyo, parang isang bag na ng ano. Hindi naman isang bag, parang isang wallet. <laughs> Isang wallet na siya ng Louis Vuitton or ano, grabe. Pero I'm so happy with my purchase. Ayan, I'm so happy. And yung shoes, ayan. So, eto, hindi ko gagamitin to sa, sa debut. So, siguro, I don't, I don't know kung anong gagamitin ko. Basta, ibang shoes gagamitin ko. Pero ito gagamitin ko sa debut. Baka mapanood to ni Mami. <laughs> Alam niya na yung susuotin ko. Pero, binili ko siya kasi ang ganda. Gusto ko talaga siya. I mean, iba yung atake nung, nung play, I swear. So, parang sabi ko, sige, deserve ko to. So, bibili ako. Ganon. So, yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo mga mami. And sobrang natutuwa ako and na-afford ko siya. <laughs> Na-afford ko, mami. Grabe. O M G, at to be honest, hindi talaga ako nakatulog. Hindi ako nakatulog kanina. As in, real talk, literal. Di ako nakatulog. Kasi iniisip ko siya, sabi ko sana meron sa Greenbelt. So, sa Greenbelt five ko siya nabili, katabi ng Onitsuka Tiger. So, pumunta kayo doon, available yung shoes tsaka yung damit. Grabe. Thank you, Lord. Ayan. Thank you so much for watching!